Napanood mo na ba ang isang babae na tila ba ginagalaw ng isang hindi natin maipaliwanag o hindi natin nakikita na elemento gaya nito? O ang isang babae na biglang tinulak papasok sa kanyang kwarto nang hindi rin natin maipaliwanag at makita na elemento gaya naman nito? Ang mga yan at iba pang mga paranormal video na ipapakita natin sa araw na ito. Ito ngayan, at ano nga ba ang mga nangyayari? Bakit nga ba ito nangyari? At paano nga ba ito maipapaliwanag? Ng video ay tila isang normal na biruan ng magkakaibigan. Isang lalaki nga ang balak sanang kuhanan ng video sa kung ano nga ba ang ginagawa ng kanyang kaibigan sa baba. Pero sa hindi inaasahan ay meron pala siyang makukunan na kakaiba at misteryo. Panoorin natin ang video.